Gilas Pilipinas, balik ensayo na. Macau Black Bears makakatunggali ng Pinas sa send-off game. Detalye mula kay Radyo Niel Santua.
Mga kasama, magbabalik ensayo na ang Gilas Pilipinas bilang paghahanda sa FIBA Asia Cup 2025 na gaganapin sa Jeddah. Inurong ang original schedule ng ensayo para makumpleto ang lineup kasama si Justin Brownlee. Bilang bahagi ng tune-up, haharapin ng Gilas ang Macau Black Bears sa send-off game sa July 28 sa Smart Araneta Coliseum. Kilala ang Black Bears sa upset win kontra China at inaasahan ng matinding bakbakan. Makakagrupo ng Gilas sa Asia Cup ang New Zealand, Iraq at Chinese Taipei. Ayon kay SBP President Al Panlilio, magandang pagkakataon ng laro para makita ng fans ang full strength lineup ng Gilas bago ang kompetisyon. Samantala, hindi mapapabilang sa lineup si Kai Sotto dahil sa ACL injury. Para sa ating RMN Sports, Radyo Maniel Santua, TatakRMN.